Ano na? May asin. May asin. Ah, bakit nasa?
Pumasok ka na, pumasok ka na. Pag senior, senior na.
Yes. Oh, ito na.
Ay, sorry. Pang ano ba kasi to? Pang
Ito. Ay, sorry, nagusot na. Sarap ng kain natin, oh. <laughs> Dito ba kukuha? Ay. Ah, si Konsi Ila, 10 tinapay, ah. <laughs> Ha? May video ka, may ebidensya. Wow, itong kapitan natin, oh. Pinangunahan natin kapitan. Thank you po. Thank you sa grasya. Ito yung mga kasamahan namin, guys. Siyempre, kasama ka rin nun. Thank you, kay Vice. Salamat sa ano. Si Kuya, oh, naka-smile pa. Dapat ganyan. <laughs> Kuya, ah. <laughs> Ituloy mo lang yan, Kuya. <laughs> Kaya mahiya. Ituloy mo. <laughs> Oh, thank you. Ito yung mga namimigay dito, kasamahan po nating Vice Mayor. Thank you po sa grasya. Hindi na kasya. Thank you. Yes. Thank you sa mga grasya. Ay, ay, thank you po, Vice.
Live ba to? Live? Ayan na, okay. Yun na po tayo sa kalabasa.
Kalabasa.
Sa paglilingkod at pagsaserbisyo dito sa ating.
Ah, dami na. Thank you so much.
Dami po, ano?
Oh, dami. Grabe. Kaway, kaway. <laughs> Ay, nabibigay mo sa... <laughs> Ay, ito, tinapay, kaway.
Hello po.
Kaway. Asan na si Vice? Ay, balik ako.
Huwag kayong magtulakan, oh.
Ay, ito na po si ating Vice. Ay, thank you so much. Thank you sa ano.
God bless po.
Na nakapila ngayon, ayan.
Thank you.
Ang bigat!
Eh, pag kayo, ayaw nyo ilagay sa bag eh.
Ay, oo nga pala. Thank you, Sab! Diba? Papila. <laughs> Tara na! Uwi na tayo. <laughs> Dami pa oh, haba pa pala ang pila. Uy, grabe, haba pa pala. Sobrang haba pa oh. <laughs> Abot pa sa... Ay! Bayan, late na kayo! <laughs> Ha? Haba eh. Hi! Hi. Matira ka na itlog na lang sa'yo. <laughs> Hindi, marami pa, marami pa. Grabe. Bigat din. <laughs> Uwi na. Bingo na tayo. <laughs> Uy, abot pa doon. <laughs> Tulo na pawis eh. Ayan, hanggang dito na lang yung pila oh.